So ngayon mga Lodi, no, ay may bagong viral na viral na naman ngayon na kung saan sinasabi nila dalawa daw po yung support inbox at yung isa daw po ay hidden. Hidden support inbox po ang tawag nila. Ano ba yan? <laughs> Mga Lodi, no, iisa lamang po ang support inbox, no? So mga Lodi, yung pinapakita po nila na sinasabing hidden na support inbox po, isa lamang po yung way para po ma-access yung support inbox. Pero iisa lamang po ang support inbox natin. Pagka tiningnan nyo po yon, parehas lamang po ang laman nun. Wala pong pinagkaiba yon. Parang ganito mga Lodi, no, yung monetization tools po natin, maraming way para ma-access yan. Doon sa ating dashboard, monetization tools. Doon sa ating uh, profile status, may monetization tools doon. Doon sa creator support, may monetization tools doon. So ibig sabihin, maraming way siya para ma-access. Pero hindi ibig sabihin, marami po yung monetization tools. No? So, iisa lamang po mga Lodi ang support inbox. May other way lamang po para ma-access itong support inbox na to. Naku, ewan ko, nagkalito-lito na. Nagkalito-lito na mga Lodi, no? Kung ano yung nakikita nyo doon sa alam nyong support inbox, yun lamang din po ang makikita nyo doon sa pinapakita nila. Iisa lamang po yan, okay? Huwag nyo kalimutan i-share ang video na to para naman alam ng mga kapwa natin content creator. At i-follow na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!